Ito yung violation na mabigat sa lahat ng violation. Napaloob ito sa community standard, sa policy issue ni Facebook. Yung intellectual property at saka unoriginal content. Ito yung mga violation na dapat nating iiwasan dahil masasayang lahat yung inyong mga pinaghihirapan. Mga dahilan kung bakit nagkakaroon ka ng ganitong violation, yung intellectual property at unoriginal content. Unang dahilan, yung gumagawa kayo ng video na under sa community standard. Kagaya lang ng harassment, patayan, suntukan, yung may nakikitang mga duguan kahit ano palabas lang yan na nakuhanan mo ngayon ng videos, bawal din yan. At yung mga bata nakikita sa mga videos ninyo na walang mga saplot. Ayun, iba kasi ang kahulugan ngayon ni A I tungkol dyan. Kaya yan yung mga iiwasan natin. At kung kayo ay hindi naman ana, medical personnel at hindi yan nakaregister sa inyong account, ay wag na rin kayong mag-share ng about sa mga medical, lalong-lalo na sa mga vaccination. Malalagay kayo sa alanganin pag yan ang inyong ipopost dito sa, sa Facebook ninyo. Pangalawang dahilan, sa intellectual property, ito yung talagang mabigat. Yung kumukuha kayo ng mga videos ng ibang content creator tapos pinopost nyo ngayon nang hindi ninyo ito ini-edit ng maayos. Para kasing lumalabas yun na ikaw yung nagmamay-ari nun. Parang inaangkin mo yun. Or hindi ka nagpapaalam ngayon sa may-ari at hindi ka niya pinapayagan. Kaya yun. Ang pangatlo, ito yung nagpo-post kayo ng mga may logo or mga branded na mga damit, bags, uh, at kahit ano pa, basta logo nang hindi inaalaw ng owner. Lalo pa yung mga brand na mga mamahalin. Kalimitan sa mga natatamaan ng violation na ito, yung mga branded na mga names at logos ay yung mga nagla-live selling, nag-o-online selling na nagpo-post sila ng may mga brand name.
at mini-mention. Karamihan sa minsan nagkakaroon ng restriction, yung nagla-live at nagme-mention ng ibang brand name. Doon natatamaan din sila. Kaya iwasan din natin ito na mag-post ng ganito, or kung kayo ay mga live seller, iwasan natin na mag-mention ng mga ganong pangalan or ipopost yung mga brand name nila. Di nyo alam, nagkaroon kayo ng restriction, palihim na restriction. Yun pala, yun na yun ang violation ninyo. At yung pang-apat, yung i-report kayo ng may-ari ng videos na pinopost ninyo. Kaya kayo nagkakaroon ng restriction at violation na intellectual property. Dahil mabigat yun, dahil yun talaga yung binabasihan ng A I ni Meta na talagang nagkaroon ka ng violation. Dahil isa ako sa nagkaroon ng intellectual property. Ito yun. Una-una, yung monetization restriction ko lang. Nire-restrict lang yung monetization ko dahil sa mga pinopost ko na videos at saka yung mga picture ko na parang ginawa kong videos. Doon din tayo magkaroon ng restriction. Kung hindi mo yan siya aagapan na magkaroon ka ng mga restriction, na maliit na restriction, lalong madedetect ngayon ng A I yung mga violation ninyo. Kaya imbis na hindi kayo madedetect, madedetect kayo. Kaya kung ako sa inyo, burahin nyo na yung mga videos ninyo na may mga violation kahit konting ano lang, lalo pa yung mga videos ninyo na ina-upload na galing sa picture, ginagawa nyo lang videos. Ganon. Kaya yun din ang dahilan kaya napansin ang account ko, nagkaroon ako ng intellectual property. So ngayon, nire-report ako ng may-ari na siya talaga ang may-ari nun. Ang ginawa ko ay nag-appeal ako at minessage ko ngayon yung may-ari na hindi ko naman inaangkin yung kanyang videos dahil naa-amaze lang ako at nire-repost ko lang yon, sinishare ko lang yon. Kaya doon din tayo matatamaan sa pag-share ng mga videos. Yun yung pang-apat natin. At yun lang, ang ginawa ko ay nag-appeal ako. Ang lahat ng monetization ko na apat, yung star ko, subscription ko, in-stream ads at ads on reels ay nagpupula siya. Kagaya niyan, nagpula siya lahat. Pero yung nag-appeal na ako at nagsulat ako ng love letter ngayon kay Facebook, hindi ko inakala na igagrant niya yung aking request na ibalik yung lahat ng monetization tools ko. Kaya yun, nag-green ngayon yung aking mga tools. Dahil sa nag-appeal ako at humihingi ako ng tawad sa kanya. Ganon ang paggawa ninyo ng appeal. Kailangan magpakumbaba kayo, hihingi kayo ngayon ng kapatawaran na hanggang maari ay gagawin nyo ang lahat na sa susunod ay hindi na kayo gagawa ng ganong violation. At doon, nag-green na lahat in three days. Nagulat ako. Bumalik ngayon yung aking mga monetization. Ayan, nag-green na siya at nagiging recommendable na rin yung aking account. Pero, pero, nandun pa rin yung orange. Yung orange kagaya niyan. Meron akong lamat na sa kanya. Meron akong lamat na sa kanya, kaya iwas-iwasan natin. Yung lamat na yan, hindi pa natin alam kung kailan yan mawawala. Kaya ang advice ko sa inyo, hanggang maaari, gumawa kayo ng sarili ninyong video. Mag-record kayo ng sarili ninyong video at hanggang maaari, i-voice over nyo na lang yung mga videos na gagawin ninyo. And sana nakatulong itong video na to. Paki-subscribe na lang, hit the bell notification para sa next natin na mga gagawing tutorial, mga videos na nakakatulong sa inyo ay maa-update ko kayo. Thank you for watching. God bless!